Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay iiyak sa kakaisip sa'yo bawat minuto? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Lalong-lalo na kung ikaw ay baliwala na lang sa kanya. At kahit anong gawin mo, kahit ikaw pa ang mauna na mag-text o chat sa kanya, ay deadma ka pa rin niya. Kaya ikaw ay palagi na lang naiiyak sa tuwing naiisip mo siya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon na siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo bawat minuto? Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At kung alam mo ang kanyang kapanganakan ay isulat mo rin sa ibaba ng pangalan niya, isulat mo ang kapanganakan niya. At kung hindi mo alam ay okay lang, wala pong problema as long as alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, dikdikin niyo po ito at pagkatapos ilagay mo ito sa palad mo. At habang nakalagay ang dinikdik na bawang dyan sa palad mo na may pangalan niya na nakasulat, ay ilapit ang palad mo sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang iiyak sa kakaisip sa akin bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay pwede mo nang itapon ang bawang. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayong dalawa ng mahal mo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa nito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.